May pag-asa bang maging WAGI ang sawi? Oh. <laughs> Sawi, sawi, wagi, wagi. Kailan? <laughs> Magandang umaga po sa lahat. Ayan. Ito na naman ako. Bakit maraming tao ang problemado? Di ba? Minsan, yung problema, hindi naman, minsan, hindi naman sana problema yung isang sitwasyon, pero dahil nasanay na tayo, na, pe, na pag medyo nagkaroon ng trouble, nagiging problema. Oh, ipinapaling na natin doon, may problema na naman. Nadapa, oh, problema yan. Nadapa yung bata, nasugatan, problema yan. <laughs> Ah, di ba, no? Paano kung maimpeksyon, no, di ba? Mamamagayan. Ganon tayo eh. Simpleng mga bagay, nagiging mahirap. Kasi yun na'y nakasanayan. Paano mangyayari ngayon kung yung mga problema na lagi nating, <laughs> nakakati na naman ako, na lagi nating sinasabing problema, eh, kailan kaya hindi ito magiging problema? At kailan naman kaya mangyayari na yung mga taong talunan, eh, magwawagi naman? Tanong yan eh, no? Na kung minsan, kahit anong hanap natin ang sagot, walang kasagutan. Pero alam niyo ba, yung araw-araw mong buhay, pag nagising ka sa umaga, natulog ka sa gabi, nagpahinga ka, tapos dumilat ka sa umaga, alam mo ba na WAGI ka na nun? Yung problema mo ngayon, maghapon, nagkaroon ka na sandamakmak na problema. Ngayon, dumating ang gabi, oras ng pahinga, hindi ka makatulog. Pero wala ka rin namang pupuntahan kung hindi makakatulog kasi oras ng pagtulog. At kinabukasan, paggising mo, kahit puno ka ng problema, yung lang magising ka kinabukasan, WAGI ka na nun. Akala natin hindi, di ba? Hanggang nandito ka sa lupa, kahit puro kasawian ang natitikman mo, hanggat bumabangon ka kinabukasan at nagigising, WAGI ka na nun. Kaya yung sinasabi nilang, lagi na lang akong talunan, lagi na lang akong may problema, lagi na lang akong sawi. Yung maghapon mo, okay yun, sasara, pansamantala, yung iniinda mong problema at kasawian. Kasi, Gagabi eh, sasara yun. Tapos kinabukasan, bubukas uli. Panibagong simula. Bagamat may problema ka, pero hindi mo ba naiisip yung iba? Ang sabi nila, ako walang problema. Ako ganito, buhay ko maganda na. Pero alam mo ba, yung iba, hindi na nagigising. Hindi na. Wala na silang pagkakataon pang isipin yung mga bagay-bagay. Wala na silang pagkakataon pa na i-enjoy yung sinasabi nilang, nakamit ko to, nakuha ko yung pangarap ko, di ba? Kaya nga ang sinasabi ko lagi, may problema ako ngayon, negatibong negatibo ko, pero still, yung negatibo kong sitwasyon, gagawin ko yung positibo kasi alam ko, walang katapusan ang pagdating ng problema. At walang katapusan yung hirap dahil laging mayroong kapalit yung hirap na ginhawa. Kung kailan yon, hindi natin alam yon. Pero ang mahalaga, yung maghapon mo, ipapahinga mo yan. Kung si God eh, nagpahinga on the seventh day kasi napagod din siya. Tapos, nagpatuloy uli na maganda. Ganun lang tayo, may pattern na. Buti sana kung walang pattern. Ano ang pattern? May hirap, iikot, magkakaroon ng ginhawa. O di naman kaya, ginhawa ngayon, iikot. Huwag mong pababayaan na yung pag-ikot ay maging mahirap para sa'yo. O maghirap ka, hindi ba? Ganun lang yun. Hindi permanente ang lahat. Walang forever. Isa lang ang forever, si God, di ba? Kaya yung sinasabi lang sawi at wagi, dadanasin mo yan kasi yun yung pattern. Minsan nauuna lang yung wagi agad. Kasi yung family, masipag, maganda yung naipundar. Eh ikaw, yung family mo noon, masipag naman. Pero hindi pa pinapalad. Sa'yo pala darating yung magandang kapalaran, di ba? Ganun yun. Una, wagi sila, naging sawi. Hindi, minsan naman, wagi, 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 tapos sawi. O, di ba? Ano kasawian kung minsan nila? Six feet below the ground. Ayoko yun. <laughs> Ayoko yun. Di ba? Hanggang ikaw, ay nagpapahinga sa gabi, o di naman kaya baka sa araw ang pahinga mo kasi gabi trabaho mo. Ang importante, pag pumikit ang mata mo at dumilat pa, ipagpasalamat mo, WAGI ka na nun. Hmm. Kasi yung iba, maganda ang narating, pero hindi na nagising. Nakakalungkot yon. Ayoko yon. <laughs> Okay na ako dito. <laughs> Okay na ako na may problema. Okay na ako na nahihirapan. Okay na ako na nagsisikap ako. Kesa naman doon sa magandang ay buhay. Tapos, bilang na bilang na pala yung oras mo at araw mo. Ganun. Ayaw mo rin yun, di ba? Ayoko yun. Ang gusto ko po, sana gusto nyo rin, pag natulog ako sa gabi, gigising pa ako sa umaga para ma-enjoy ko yung magiging WAGI kong buhay. Dahil alam ko, yung journey ng buhay, mahirap, malungkot, masaya, at masarap. Bakit? Kasi nandito tayo, hindi para sa walang katuturan o walang kabuluhan. Nandito tayo kasi merong plano para sa atin. Meron tayong misyon. Hindi mo alam, hindi ko rin alam. Pero ang importante, lalaban tayo para yung sawi maging WAGI. Sige po, maikli lang tayo kasi yun ang hinihingi ni Meta. <laughs> Dapat daw, meron akong long video, meron akong short, meron, ang daming requirements, hindi ba? Nakakatuwa lang kasi sabi ko nga, nagbablog ako, nagbibideo ako para ipagtanggol yung sarili ko at yung mga anak ko. Nagkataon lang, nagkaroon ng offer. <laughs> Diba? So, pagka merong offer sa'yo, tulad si Meta, nagkaroon siya ng notification sa akin, eh, kinrab ko. Bakit? Minsan, yung hindi mo inaakalang blessing, nag-magic, naging blessing pala. Hindi mo alam yung ginagawa mo ngayon, destined para sa'yo. Kasi may future ka doon. Hindi ko rin inisip na itong pagla-live ko na to, na itong pagbablog ko na to, meron palang blessing. Gusto kong i-share sa inyo, sawing-sawi ang buhay ko. Hirap na hirap ako. Pero alam niyo ba? Nakatikim na ako ng ano, Binigyan ako ni Meta. <laughs> Di ba WAGI? Di ba? Kailan ka magwawagi? Kailan mo sasabihin, ito na yung hinihintay ko? Kailan? Hindi mo alam, di ba? Pero alam mo ba, yun ay isang magandang sorpresa. Sabi ko nga, yung sawi, hindi forever yan. At yung WAGI, lalong hindi forever. Ano ang forever? Yung faith na meron ka. Yun, kailangan forever. Pero itetest ang faith mo kung hanggang saan. Kung yan ay talagang nasa puso mo, anuman ang gawin ng ibang tao, hindi matatanggal yan. Ano yung faith meron ako? In God. Na kahit anuman ang mangyari sa akin, sa aking pamilya, ito ay kalooban niya dahil umaasa kami na hindi niya kami pababayaan. Pareho ba tayo? <laughs> Di ba? Um, binibless ako ni Beta. <laughs> Diba? Sana kayo rin. Kaya kayo po ini-encourage ko. May problema? Easy lang yan. Kaya mong solusyonan yan. Kasi hanggat gumigising ka, after mo matulog, ikaw ay WAGI at may pag-asa. Ano man yung dumating sa'yo na kasawian, kaya yan. Kaya mo, kaya ko, kaya natin. Kasi meron tayong faith. Kanino? Kay God. Sige po. Ito po si Caregiver Nana ng Illinois, U S A. God bless sa ating lahat. See you uli bukas. Yun ang hinihingi eh. Ibigay mo. Kasi maganda ang mararating mo. Dahil minsan, yung pagsunod mo sa regulasyon, yung pagsunod mo sa tamang takbo ng buhay, maganda yon. May resultang maganda para sa'yo, para sa akin, para sa ating lahat. God bless sa ating lahat. Loves ko kayo.